Pinulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang higit dalawang daang barangay health workers sa bayan ng Lubao para sa taunang Dengue Summit. Katuwang ang Provincial Health Office at Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, nagbigay kaalaman at paalala ang gobyerno para mapigilan ang pagdami ng kaso ng dengue sa apatnapu't apat na barangay sa Lubao. Ngayong tag-ulan, inaasahang tataas ang bilang ng dengue cases sa probinsya kaya patuloy na nakamonitor ang Provincial P E S U.
Tumataas na po yung ibang kaso katulad po ng sa uh, munisipyo po ng Apalit, dito po no sa Lubao, tapos po sa ano po no sa Angeles City. So ito po ay medyo nakakaalarma dahil ito po ay tumataas po ang ating pong mga kaso. So ito po ay pinaghahandaan po natin para po hindi po lalong lumobo ang ating pong mga kaso, mga kaso lalo na't pag alam naman po natin kapag marami pong kaso, marami pong tsansa na marami po tayong uh, mga kababayan na masawi dahil po sa sakit po na dengue.
Tungo sa Healthy Pilipinas, pinaghahanda ang mga kabalen sa pagpuksa sa pagbabanta ng dengue. Para laging handa, gabay dito ang five S o Search and Destroy, Self-Protect, Seek Consultation, Support Fogging in Outbreak Areas, at Sustain Hydration. Ayon sa Provincial Health Office, ang pinakamahalagang aksyon kontra dengue
Yung prevention, which is we call ngayon sa provincial government is preventive healthcare. So nag-uumpisa ito sa, sa bahay natin, no? Uh, panatilihin natin malinis na lugar natin, sa loob, sa labas, lalo na ngayong tagulan. Uh, it's either po sa, sa mga kasama natin sa bahay, pwede rin po tayong humingi ng tulong sa mga kabarangay natin na linisin ang lugar natin, no? Para nga i-avoid nga natin na mag, uh, huwag magbe-breed yung mga lamok na nagko-cause sa dengue, no? So sa mga sa mga kwan naman, sa mga constituents naman natin na nagkakasakit, na hindi natin naiwasan, uh, nakahanda naman po ang provincial government. Uh, marami po tayong mga district hospital para gamutin kayo. Uh, pag may mga, mga nararamdaman kayo at nagkasintomas, dumiretso na lang po tayo uh, initially sa, sa mga rural health center natin. At kung kailangan man ma-hospital, diretso sa mga district hospitals.
bilang tugon sa patuloy na pagkalinga at pagtutok sa kalusugan ng mga Lubawenyo, handog ng mga kabalen ang taus-pusong pasasalamat.
Nagpapasalamat po kami sa ating uh, Governor, uh, Governor Dennis Delta Pineda, at kay nanay po, uh, ating Vice, Vice Governor uh, Lilia Baby Pineda. Uh, napakalaking tulong po nito sa bayan ng Lubao. Uh, at sana po ay huwag po kayo magsawa sa pagtulong sa amin at pagantabay sa mga mamamayan ng Lubao.
Higit sa lahat, laging tandaan ang pagpapanatili ng kalinisan sa paligid dahil kung walang kitikiti, walang lamok. At kung walang lamok, walang kitikiti. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.